Act 9003 po ay 10 taon na yan na ini-implement ng ating pamahalaan. Subalit, very clear po yung batas. Ang pag-manage po ng basura ay dapat trabaho ng local government units. Kaya po kami ang ginagawa namin, sinusuportahan namin lahat ng local government units para maayos ang pag-manage nila ng kanilang basura. Mayroon po kaming nilunsad lately. Ito po ay napaka-importanteng component ng batas kung bakit hindi po ito mapatupad ng tama. Ito po yung tinatawag na segregation at source. Ang problema po talaga ay dapat i-manage ang basura hindi ng mayor, hindi ng vice mayor, hindi ng barangay kapitan, kundi po ng tao sa loob ng bahay. Ang requirement po ng batas, bago ilabas ang basura sa bakuran ninyo, dapat yan ay segregated na. Nahiwalay na po yung nabubulok sa hindi nabubulok. Kapag po yan ay hiniwalay natin, halos wala na pong basura dapat na maitatapon. Dahil yung basurang nabubulok, ayan po ay gagawing fertilizer, kukolektahin kung ayaw nyo gawing compost nyo, kukolektahin natin para gawing organic fertilizer. Yung hindi nabubulok po, yung mga bote, garapa, plastic, papel, yan po ay binibili na ngayon. Napakalaki ho ng negosyo sa recycling ngayon. Kaya po, ang request namin, sumunod lahat ng taong bayan para ihiwalay ang basura at source. Tapos, ang ginawa ho namin dito, specifically in Metro Manila, inisyu na po namin yung order na kapag ang isang kolektor ng basura nangolekta ng unsegregated, yung basurang hindi hiwalay, ipe-penalize po namin sila up to 500,000 pesos. At ako po'y nakiusap sa lahat ng mayor ng Metro Manila, particularly, na kung po pwede, lagyan na rin po nila ng penalty ang mga bahay-bahay na hindi nagsisegregate ng basura at source. Yan po sa tingin namin ang key para maipatupad ng tama ang ating Republic Act 9003.